Audio Jungle.
Magandang araw Pilipinas, magandang araw mga kapantalan. Ako po si Paulo Salamatin. Samahan ninyo akong pasada ng mga balita sa loob at labas ng pantalan. Ito ang Ronda Pantalan. Para sa unang balita, naging makasaysayan ang pagbubukas ng 10th International Conference ng Coastal and Port Engineering in Developing Countries o COPEDEC na idinaos sa Pasay City mula ika-9 hanggang ika-13 ng Oktubre. Ito ay sa pangunguna ni na PPA General Manager Jay. Santiago, International Organizing Committee Chairperson Freddie Wentz at PIANC President Francisco Esteban Leffler. Ito ang kauna-unahang face-to-face conference ng nasabing event matapos ang 3 taon na pagkakabakante dahil sa COVID-19 pandemic. Muling nagkasama-sama rito ang humigit kumulang 200 mga kinatawan at eksperto mula sa iba't ibang panig ng mundo upang talakayin ang bagong kaalaman at teknolohiya sa larangan ng coastal and port engineering. Ayon kay PPA GM Santiago, ang COPEDEC ay isang magandang oportunidad para sa mga Pilipinong port engineers na matutunan ng mga makabagong pamamaraan sa waterborne infrastructure upang tiyakin na ang ating mga pantalan at pasilidad ay handa sa anumang hamon.
This year's theme is Enhancing Waterborne Transport and Sustainable Coastal Development. Just in time, because I am proud to say that the Philippine ports continue to be among the strongest in Southeast Asia, as reflected in the 2022 Ports Performance Ratings. I encourage each and every one of you to actively participate, to share your knowledge, and to engage in meaningful dialogue. Let us learn from one another, drawing on our diverse perspectives and experiences.
Ipinahayag din ni Leffler ang kanyang paghanga sa lahat ng bumubuo ng organizing committee upang maisakatuparan ang nasabing kumperensya. Idinaos ang nasabing 5-day event ng punong-puno ng aktibidad na kung saan tinalakay ang iba't ibang pamamaraan at techniques ukol sa sustainability ng mga infrastruktura sa pantalan. Isinagawa rin ang Cultural Night upang maipakita ang mayamang kultura nating mga Pilipino sa larangan ng entertainment. Kabilang sa mga nagtanghal ay ang PPA Head Office Tugsayawit, Banda Kawayan at PPA Himig Daungan Koral. Sa kasunod na balita, nagkaroon ng surprise visit sa Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago noong ika-12 ng Oktubre ngayong taon upang suriin ang patapos ng konstruksyon ng kauna-unahang K9 Academy sa Barangay Dolores sa Mabalacat, Pampanga. Masisiguro ng K9 Academy ang paghahatid ng wasto at kalidad na training at techniques na kinakailangan ng bawat K9 dogs pagdating sa skills, breeding, maintenance, maging ang kani-kanilang mga pangangailangang medikal. Ito ay binubuo ng 5 organisasyon gaya ng K9 Development Center, K9 School, K9 Breeding Center, K9 Hospital at Kennel Management and Biosecurity.
Una, nakita natin na sa matagal na panahon ay gumagastos ang PPA ng serbisyo para sa K9 Units mula sa mga pribadong service provider. At naisip natin nung panahon ng ano no, panahon sa panunungkulan ng dating DOTR Secretary Art Tugade na baka mas maganda na mag-develop tayo ng sarili nating programa para sa K9 units para maging sustainable yung program.
Maliban sa PPA Port Police at PCG, ang K9 Academy ay bukas din sa pagtanggap ng mga aplikante mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang nasabing pasilidad ay may kakayahan na makapag-produce ng mga pinakamaasahang K9 units pagdating sa search and rescue, bomb threat detection at fugitive apprehension. Dahil dito, nasa tinatayang 40 million peso annual budget ang matitipid ng ahensya mula sa pag-recruit ng mga private working dogs at K9 handlers upang masiguro lamang ang kabuuang seguridad sa mga pantalan. Ganito ang halimbawa ng isang kennel unit na kung saan may 64 na kennel units dito sa kabuuang K9 Academy na kung saan inaasahan itong magbubukas o magiging operational sa first quarter ng 2024. At yan po ang mga balitang aming nakalap sa pagronda sa mga pantalan nitong nakalipas sa linggo. Manatiling nakatutok sa aming social media pages, i-type lamang Philippine Ports Authority sa Facebook, Instagram, Twitter at TikTok para manatiling updated sa mga kaganapan sa pantalan. Muli, ako po si Paulo Salamatin at ito ang Ronda Pantalan.